Sa pabago-bagong panahon, maging ang mga aso't pusa nagkakasakit at nasistress na rin. Para sa ating mga kapatid na may mga fur baby, ano-ano ba ang kailangang gawin para mailayo sila sa sakit? Nasa frontline ng balitang yan, si Laila Pangilinan.
Mainit! Tapos, biglang uulan! Sa pabago-bagong panahon, hindi lang tayong mga tao ang nagkakasakit. Kahit kasi sina Bantay at Muning, nai-stress din.
Kapag nagkakaroon ng pabago-bagong weather conditions, some pets can have weakened immune system that might cause especially diseases sa kanila.
At ang pinakamadalas nilang nararanasan sa mga ganitong panahon, respiratory infection. Ang resulta, ubo, sipon, at iba pang sakit. At dahil tinatarget ng viral o bacterial infection ang mga baga ng ating mga fur baby, nahihirapan silang huminga dahil sa plema. Gaya ng mga tao, ang mga pusa at aso na nahihirapan huminga o merong mga respiratory problems, ninenebulize din ng mga vet. Pero kung tutuusin, maaari naman itong maiwasan, lalo na kung ang unang prevention natin ay ang pagpapabakuna sa ating mga alaga. Kesa naman sa nakikita natin silang ganito na nagdudusa. Ayon sa vet na si Doc Joden, unang proteksyon sa sakit ng kahit sino man, kahit ng mga hayop, ang bakuna. Mas mura pa rin daw ito kumpara sa mga babayaran kapag na-confine dahil sa sakit ang mga pet nating pusa at aso.
Na kapag nag-alaga tayo or meron tayong mga pets inside the house or outdoors, kailangan nating isalang-alang, pinakamahalagang aspect ng kanilang buhay is yung vaccines.
Para sa tatlong rounds ng bakuna, naglalaro lang sa 1,200 pesos hanggang 2,100 ang budget para sa mga aso. Sa pusa, 2,300 hanggang 3,000 pesos para sa tatlong rounds ng vaccine. Maswerte pa rin ang mga aso at pusa na may mga pet parent. Pero ang mga strays, alam nyo ba, may magagawa din tayo para sa kanila. Kung malamig sa labas, ihanda na ang mga kahong gawa sa karton at iwan ito kung saan madalas tumambay ang mga muning. Flex lang namin ang mga cute na milk carton boxes ng TV5. #StrayCatWelfare. Pwede rin naman silang damitan, basta komportable sila. Sa mga may sasakyan naman, ugaliing i-check ang mga ilalim at bumper para sa ilang pusa o asong nagpapainit kontra lamig ng panahon. Ang ating mga fur baby at kahit na nga yung mga nasa kalsada at walang may-ari, deserve din ang malasakit. Nagbabalita mula sa Frontline, Laila Pangilinan, News 5.
Mga kapatid, Cheryl Cosim po, huwag maging huli at maging una sa lahat sa balitaan. Para sa tuloy-tuloy na talakayan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.